Ang buhay ay hindi lang basta nangyayari sa atin, kundi tayo mismo ang gumagawa nito sa bawat desisyon, iniisip at aksyon na ginagawa natin araw-araw. Madalas, hinihintay natin ang perfect moment. Pero ang totoo, wala namang perpektong oras. Ang bawat sandali ay buhay na mismo. Yung mga bagay na ini-stress natin ngayon, kadalasan, wala nang halaga paglipas ng ilang taon. Pero yung simpleng kabutihan, tapang at pagtitiyaga, iyan ang tunay na nag-iiwan ng marka. Hindi mawawala ang sakit at hirap sa buhay, pero laging may saysay. At ang saysay na iyon ay nakasalalay kung paano tayo tumugon. Huwag maghintay hanggang maging handa ka, dahil ang pag-unlad ay nangyayari habang kumikilos, hindi habang nakatigil. Sa huli, hindi kayamanan o pagiging perpekto ang susukat sa buhay natin, kundi kung gaano natin ito pinahalagahan, minahal, at kung gaano tayo naging totoo sa sarili. Na-realize ko na maiksi at marupok ang buhay, pero doon nagiging maganda ang lahat. Huwag lang basta mabuhay, dapat maramdaman mo talagang buhay ka.